At pangatlo, ito yung pinakamahalaga, learn to sit before you serve. Kaibigan, ito yung susi para gumaling ang distracted heart natin. Makilala natin ito sa posture na pinili ni Maria. Sabi sa Luke ten thirty-nine, may kapatid siyang si Maria na naupo sa may paanan ng Panginoon upang makinig sa kanyang itinuturo. Now, maaaring isipin mo, ah, magaling lang makinig si Maria. Hindi, kaibigan. Kung yun lang ang nakikita mo, mamimiss mo ang isang revolutionary na ginawa niya dito. Kung ang iniisip mo, ang pag-upo sa paanan ng Panginoong Hesus ay, oh, mapakinggan ko lang yan. O sige, mag-play nga ako ng audio Bible. O mag-watch nga ako ng YouTube. O ganito gawin ko. No, higit pa ron. Bakit? Kasi nung sinabi ni Luke o Lucas na si Maria ay naupo sa Panginoon, ay may malalim na ibig sabihin ito. Sa kultura nila, alam ng lahat na ito ay position o posture ng isang disciple. Kapag sinabing ikaw ay umupo sa paanan ng Panginoong Hesus, ang ibig sabihin ikaw ay disciple. Hindi lang ito simpleng naupo para makinig. No, kung hindi, ito ay posture ng isang masugid na pag-aaral, ng paghubog, ng pagsunod sa guro. Makikita din natin ito na sinabi ni Pablo sa Acts twenty-two three, ako ay isang Hudyo na ipinanganak sa Tarso ng Cilicia, ngunit pinalaki sa lungsod na ito sa paanan ni Gamaliel. Si Pablo mismo, proud na proud siya. Ang sabi niya, nakaupo sa paanan ni Gamaliel, isa sa pinakarespetadong rabay sa Israel. Kasi ibig sabihin ng nakaupo siya sa paanan ni Gamaliel, ang ibig sabihin nun, disciple siya ni Gamaliel, apprentice siya ni Gamaliel, learner siya, student siya ni Gamaliel. Hindi lang siya basta nakikinig kasi wala namang gagawin o nahihiya lang sa bisita o nakisama lang sa marami, kundi gusto ni Maria talaga matuto at maging katulad ng kanyang guro. Ang pag-upo sa paanan ay ang tinatawag na posture ng isang disciple na magiging intentional ka na kikilalanin ng malapitan ng Panginoong Hesus. Aalamin mo ang panuntunan niya para alam mo kung ano ang iyong susundin. At gagayahin mo ang ginagawa ng Panginoong Hesus. Kung nagbabahagi siya ng gospel at gumagawa ng alagad, ay ganun din ang iyong gagawin. Kasi ikaw ay disciple. Umuupo ka sa paanan ng Panginoong Hesus. Kung ikaw ay disciple ng Panginoong Hesus, gaya ni Pablo at gaya ni Maria, kung anong gagawin ng Panginoong Hesus, kung nagdi-disciple siya, magdi-disciple ka rin. Kaya nung si Maria ay umupo sa paanan ng Panginoong Hesus, hindi lang siya basta nakikinig. Inangkin ni Maria ang posisyon ng pagiging isang learner o disciple ng Panginoon. At ito matindi kasi sa kultura nila, malaking iskandal ito. Kasi mga lalaki lang ang inaasahan magpapadisciple sa isang rabbi.
Ang mga babae, naku, parang second class citizen. Hindi pwede. Dapat matuto lang siya sa isang lalaki. Matututo lang siya sa kanyang asawa o ama. Hindi sila pwedeng maging disciple. Pero si Maria ang bumasag ng tradisyon at barrier. Parang sinasabi niya, ako mismo gusto kong matuto direkta sa Panginoong Hesus. Ako mismo ay disciple niya. Kaibigan, kailan mo sinabi sa Lord na, Lord, gusto kong matuto sa iyo ng direkta. Kausapin mo ako. Papakinggan kita. Kikilalanin kita. Kaibigan, masasabi mo ba sa iyong sarili na ikaw ay direktang disciple talaga ng Panginoong Hesus? O parang minsan inisip mo lang, the group leader ko ay si Brother Henner, so ako ay uh, disciple ni Brother Henner. No, disciple ka ng Panginoong Hesus. Magpapa-disciple ka ng direkta sa Panginoong Hesus na araw-araw mauupo ka sa paanan niya. Ano ang kondisyon ng puso mo na nagpapatunay na ikaw ay disciple talaga ng Panginoong Hesus? Ikaw ba ay kasama sa isang discipleship group? Ikaw ba ay nagdi-disciple din ng iba kagaya ng Panginoong Hesus? Kaibigan, ang bunga ng pagiging totoong disciple ng Panginoong Hesus ay intimacy sa Kanya at pagkakaroon ng kaparehas na mission ng Panginoong Hesus. At ito ang mas nakakagulat. Hindi tinaboy ng Panginoong Hesus si Maria. Hindi niya sinabing, naku, bawal yan sa kultura nyo. Hindi pwede yan, babae ka. Hindi niya sinabi. Hindi niya sinabing, Maria, sa kusina ka lang. Magluto ka lang doon. Panglalaki lang ang discipleship. No, hindi. Ang sinabi niya ay kabaligtaran. Inaffirm niya, inapprove niya. Parang sinabi niya, oo, tama ang choice mo. Dito ka dapat. Disciple rin kita at hindi ito aalisin sa'yo. Mga kaibigan, ito yung radical na paanyaya ng Panginoong Hesus. Pwede kang umupo sa paanan niya. Hindi mo kailangang unahin ang ministry agad. Hindi mo kailangang mauna sa performance. Ang tunay na paglilingkod kay Lord ay nagsisimula sa pag-upo, sa pakikinig at pagiging disciple. Kaya nga kung iniisip mo, ano ba yan? D-group, D-group na yan. Hindi importante yan. No, kaibigan. Magsimula ka sa discipleship journey mo. Paano? Ikaw ay sumali sa isang online discipleship group. Mag-type ka sa comment section. Mayroon tayong mga volunteers na nandyan sa YouTube at dito sa ating web app. Sasagutin ka nila. Kung meron kang inquiries, kung gusto mo sumali, nako, ikaw ay welcome. Alam mo, natutuwa ako. Meron bagong sali sa aming D-group kagabi. Eh, natutuwa ako sa kanya kasi meron siyang D-group dati na couples, meron siyang D-group na para sa mga lalaki. Kaya lang, gusto niya pang matuto at nagkaroon ng conflict yung kanyang mga D-group dati. So, hindi siya tumigil na naghanap ng kanyang discipleship group.
Natatama doon sa kanyang schedule. At yun nga, nakasama namin siya kagabi at tuwan-tuwa siya dahil naging bahagi na ulit siya ng isang discipleship group. Kaibigan, ganun ba yung puso mo? Na talagang sasabihin mo kay Lord, Lord, gusto ko na i-disciple mo ako. Gusto ko matuto sa'yo. Gusto ko umupo sa paanan mo at gamitin mo rin ako para mag-disciple din ng iba. Kaibigan, ito ang prinsipyo na pwedeng mag-transform ng buong spiritual life mo. Kailangan mong matutong umupo bago ka maglingkod. Kailangan mo makasama si Lord muna bago ka makagawa ng epektibo para sa Diyos. Si Maria, naintindihan niya yung nakalimutan ng marami sa atin na lahat ng tunay na ministry, lahat ng makabuluhang paglilingkod, lahat ng impact na tumatagal ay nagsisimula saan? Sa pagsuko sa paanan ng Panginoong Hesus. Bakit? Kasi hindi mo maibibigay ang wala sa iyo. Hindi mo maaaring dalhin ng iba sa lugar na hindi mo pa napuntahan. Sabi ni Henri Nouwen, the paradox of ministry is that we minister best when we are not trying to minister. When we first learn to be with God in silence and solitude, our service becomes an overflow of love rather than an effort to prove our worth. We must be before we can do. Isipin mo na lang, para kang may pitchel na walang laman. Kahit anong pagtaob mo, kahit perfect ang position mo sa baso, kahit mukha kang eksperto, walang lalabas. Kasi wala talagang laman sa loob. Tama ba? Ganyan tayo kapag sinusubukan nating maglingkod kay Lord nang hindi muna tayo nauupo sa paanan niya. At ito yung nakakalungkot. May mga nagdi-disciple ng iba pero siya mismo na leader, hindi uma-attend ng kanyang upline discipleship group. Hindi siya nagpapadisciple sa kanyang D-group leader. Para sa kanya, hindi na niya kailangan. Para sa kanya, hindi ito big deal. Kaibigan, kung ganyan ang mindset mo ay mali. Ito ay pride at kawalan ng humility na umupo sa paanan ng Panginoong Hesus. Paano mo sasabihin sa iyong mga members na uupo sila? Paano mo sasabihin na mag-conversation time kayo? Pero kung hindi mo ito na-imodel sa kanila, mawawalan ka ng credibility. Maaring busy tayo, religious tayo sa mata ng iba, mukhang productive tayo pero walang substance, walang power, walang tunay na buhay na dumadaloy sa ginagawa natin. Kasi ang pinagmumulan ay emptiness, hindi fullness. Ang pinagmumulan ay pride, hindi humility. Kaibigan, kapag puno ka ng pride, hindi ka ma-occupy ng Diyos. Kasi punong-puno ka. I-empty mo yung sarili mo. Magpakumbaba ka at pupunuin ka ng Diyos. At kapag pinuno ka ng Diyos, mas magagamit ka niya na mas epektibo. Kaya kapatid, ito yung tanong ko. Busog ka ba sa Panginoong Hesus bago ka mag-serve? O ubos na ubos ka na, pero pinipilit mo pa rin magbigay? Ang sikreto ng pagiging mabunga ay learn to sit before you serve. Makikita natin ang principle na ito sa buhay ni Samuel. Sa First Samuel three, bata pa lang siya, nagsisilbi na siya sa templo kay Eli. Faithful siya sa kanyang duties.
Nag-aasikaso ng ilaw, naglilinis, tumutulong sa gawain. Pero ito sabi ng talata, First Samuel three seven, hindi pa nakikilala ni Samuel ang Panginoon at ang salita ng Panginoon ay hindi pa nahahayag sa kanya. Tingnan nyo, no? Nagsiserve na si Samuel, pero ano sabi? Hindi pa nakikilala ni Samuel ang Panginoon at ang salita ng Panginoon ay hindi pa nahahayag sa kanya. Kahit naglilingkod na siya sa templo, hindi pa niya personal na naririnig ang tinig ng Diyos. Kaya nung una siyang tinawag ng Panginoon, tatlong beses siyang tumakbo kay Eli. Kasi akala niya si Eli ang tumatawag sa kanya. Hanggang sinabi ni Eli, First Samuel three nine, kaya't sinabi ni Eli kay Samuel, humayo ka, mahiga ka, at kung tatawagin ka niya ay iyong sasabihin, magsalita ka Panginoon, sapagkat nakikinig ang iyong lingkod. Kaya't humayo si Samuel at nahiga sa kanyang lugar at doon nagsimula ang pagbabago nung natuto siyang tumigil, makinig at umupo sa posisyon ng isang learner. Kaya bago siya naging dakilang propeta ng Israel, natutunan muna niyang maging bata na nakikinig sa Diyos. Bago siya magsalita sa harap ng bayan, natutunan muna niyang makinig sa boses ng Diyos. Ganon din tayo mga kapatid. Pwedeng abala tayo sa paglilingkod, pero kung hindi pa tayo natututong makinig ng personal sa Panginoon, ay kulang pa rin. Ang tunay na paglilingkod ay nagsisimula sa pakikinig. Tama ang sabi ni A W Tozer, the most critical need in the church today is for believers to learn the art of staying. We have become a generation of Christian activists who have forgotten that the branch must remain connected to the vine if it is to bear fruit. We must learn to abide before we attempt to achieve. Mga kapatid, hindi tayo tinawag para maging Christian performers. Tinawag tayo para maging disciples na nakaupo, nakikinig, at kumukuha ng lakas sa Panginoong Hesus. Hindi once a week, hindi once a month, kung hindi araw-araw. Dahil gaya ng sanga, hindi pwedeng mamunga kung hiwalay sa puno. Kaya nga, bago ka mag-serve, matuto umupo. Bago ka magsalita, matutong makinig. Bago ka magbigay, matutong tumanggap sa Panginoong Hesus. Ang ganda ng sinabi ni Richard Foster, the desperate need today is not for a greater number of intelligent people or gifted people, but for deep people. We must learn to walk before God in secret before we can walk before men in public. The inner life must be cultivated before the outer ministry can be truly effective. So ano ang practical na pwede nating gawin upang epektibong umupo sa paanan ng Panginoong Hesus? Una, mag-practice ng listening prayer. Manahimik, huminto at sabihin, Lord, kausapin niyo po ako, at pagkatapos makinig ka talaga. Buksan mo ang iyong Bible at huwag puro ikaw na lang yung nagsasalita kay Lord. Matuto ka ring sumalo ng salita ng Diyos sa puso mo. Pangatlo, bago ka mag-serve o gumawa ng kahit anong ministry, tanungin mo ang sarili mo, Nagbibigay ba ako ng paglilingkod mula sa overflow ng pagmamahal ko sa Diyos o empty na ako? Nagbibigay ba ako mula sa natanggap ko kay Lord o pilit lang akong gumagawa nang wala naman palang laman sa puso ko? Pang-apat, regular mong i-evaluate ang spiritual condition mo. Lumalago ba ako sa pagkakilala sa Diyos mismo o lumalago lang ako sa techniques ng ministry? Kaibigan, itigil na natin ang pagsubok ng lingkod sa Diyos na halos hindi na natin siya kilala. Baka sobrang busy ka na sa paggawa para kay Lord, pero nakalimutan mo na lumakad kasama ang Panginoon. Kasi madali tayong maging professional Christians, marunong sa activities, sanay sa systems, pero wala nang practice ng presence ni Lord. Kaya ito hamon, ngayong linggo, piliin mo umupo muna bago maglingkod. Learn to sit before you serve. Sabi ni Dallas Willard, the most important thing about any spiritual discipline is not the discipline itself, but the spiritual transformation that comes from practicing the presence of Jesus. We must learn to be with Jesus before we try to be like Jesus. Mary understood what Martha had forgotten, that all effective ministry flows from intimacy with Christ. Ang lalim, di ba? Sinasabi niya na ang pinakamahalaga sa anumang spiritual discipline, gaya ng prayer, fasting, Bible reading, ay hindi lang yon mismong ginagawa natin. Hindi ito tungkol sa checklist ng mga natapos ko gawin. No. Ang tunay na halaga nito ay yung pagbabagong nangyayari habang lagi nating isinasagawa ang presensya ng Panginoong Hesus. Kasi kung tutusin, madali tayong maging legalistic. Magpe-pray kasi kailangan, magbabasa ng Bible kasi obligasyon, magfa-fasting kasi tradisyon na ito taon-taon, sige gawin ko na lang. Pero sabi ni Willard, hindi yun ang point. Ang point ay yung pagbabago ng puso habang natututo kang kasama si Jesus palagi. At ito ang sobrang striking na linya niya. Tingnan natin, basahin natin. We must learn to be with Jesus before we try to be like Jesus. Ang ibig sabihin, bago mo gayahin ang buhay ng Panginoong Hesus, bago ka mag-serve gaya niya, bago ka magpakabait gaya niya, umupo ka muna at makasama siya at maging katulad ka niya dahil nagbababad ka sa kanya. Bakit? Dahil hindi mo kaya maging katulad ni Kristo kung hindi ka muna laging kasama ni Kristo. Kapag ang isang D-group member mo may nasabi sa iyong hindi maganda, o kung ikaw yung uh, member tapos ang D-group leader mo merong nasabi sa iyo hindi mo nagustuhan, ano mangyayari? Maghihiwalay kayo. Bakit? Kasi kailangan matuto ka muna na maging kagaya ng Panginoong Hesus. Umuupo lagi sa Kanya at natututunan mo kung paano magmahal ng walang kondisyon. Kasi ang katunayan na ikaw ay nakaupo sa Panginoong Hesus, natututo ka magmahal, natututo ka magpatawad, natututo ka na magmahal ng mga difficult na tao sa buhay mo. At ito naintindihan ni Maria na nakalimutan ni Martha. Si Martha gusto mag-ministry agad.
Pero si Maria, pinili muna ang intimacy. At sabi ni Willard, lahat ng tunay na ministry, lahat ng makabuluhang paglilingkod, dumadaloy lang yan mula sa intimacy kay Lord. Kaibigan, kumusta ang conversation time mo kay Lord? Tandaan mo ito, hindi yung habit ng conversation time ang goal. Ang goal ay ang Panginoong Hesus mismo. Gusto mo siya makasama. Gusto mo lumago yung pagmamahal mo sa Kanya. Kaya nga ang tanong, kilala mo ba talaga ang Panginoong Hesus? Hindi lang bilang guro, hindi lang bilang inspirasyon, kundi bilang Panginoon at tagapagligtas. Kaibigan, kung tinatanong mo, paano ba ako magko-conversation time? Meron tayong web app at yung link na yon ay nakalagay sa ating description sa lahat ng vlogs natin. I-click mo lang yon, punta ka doon sa web app na yon at doon meron doong Bible, meron doon Tagalog translation. Maring inisip mo, hindi ko naman kasi maintindihan, kaibigan. Meron tayong mga tools, merong nilagay ang Diyos para gamitin natin. And then nandun, meron ding journal. Pag kinlik mo yung journal doon, pwede mo nang i-type doon, ilagay mo doon. And then ilagay mo ano yung aking gagawin, ano yung application ko dito sa verse na ito. And then, i-share mo siya sa iyong mga kasama sa Digo. Hayaan mo na sila rin ay ma-inspire. Alam mo, natutuwa ako, no? Yung mga nakakausap ko, sabi nila, yung kanilang uh, quiet time, yung kanilang conversation time, ipinapasa nila hindi lang sa D-Group, kundi pati sa mga mahal nila sa buhay. And then, pati din sa mga kasama nila sa trabaho. Kaya tuloy yung, yung feedback, sabi ng mga napapasahan nila noon, paano mo to nagagawa? And pwede ba ipag-pray mo din kami? May mga questions sila na sinasagot ng mga tao na nagsishare sa kanila ng conversation time. Kaya kaibigan, gawin natin ito. Sabi sa John fifteen five, ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya ay siya nagbubunga ng marami. Sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Napakalinaw, kung wala si Lord sa buhay mo, kung hindi ka nakakonect sa Kanya, ayaw mo kumonek sa Kanya araw-araw, lahat ng gawain na pinagpapaguran natin, lahat ng mga performance, lahat ng ito ay empty. Pero kung siya ang uunahin mo, kung ang presensya niya ang pipiliin mo, doon mo mararanasan ang tunay na kapahingahan, kapayapaan at buhay na makabuluhan. Kaibigan, kumakatok siya ngayon sa puso mo. Sinasabi niya, anak, ako muna, tanggapin mo ako bilang Panginoon ng buhay mo. Kaya kung hindi mo pa talaga tinatanggap si Lord bilang tagapagligtas at Panginoon, ngayon na ang tamang oras. Sabi sa Romans ten nine, sapagkat kung ipapahayag mo sa pamamagitan ng iyong bibig si Jesus na Panginoon at sasampalataya ka sa iyong puso na binuhay siyang muli ng Diyos mula sa mga patay, ay maliligtas ka.
Ipahayag mo ang pananampalataya mo sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko na ako po'y makasalanan. Kailangan po kita. Hindi ko kayang iligtas ang sarili ko.
Nananampalataya po ako na ikaw ay namatay para sa aking mga kasalanan at nabuhay kang muli upang ako'y bigyan ng bagong buhay. Sa oras na ito, sinusuko ko na ang aking buhay sa iyo. Pumasok ka sa aking puso, maging Panginoon ka at tagapagligtas ng buhay ko. Simula ngayon, nais kong mamuhay, hindi para sa sarili ko, kundi para sa iyo. Para sa iyong layunin at para sa iyong gantimpala. Salamat sa iyong pag-ibig, salamat sa iyong kaligtasan. Amen.
Alam mo kaibigan, kapag ito'y pinanalangin mo, ang Panginoong Hesus ngayon ay nasa puso mo na. Siya ay nananahan na sa iyo. Ikaw ay nagkaroon ng bagong buhay sa Kanya. Ikaw ay nagkaroon ng relasyon sa Kanya. At dahil may relasyon ka na sa Kanya, pahalagahan mo ito. I-develop mo ito, palaguin mo ito. Paano? Unahin mo siya sa buhay mo. Kausapin mo siya. Kumonek ka sa Kanya. Umupo ka sa paanan niya. So paano natin mapapagtagumpayan ang distracted heart? Identify your distractions. Kilalanin kung anong humihila ng puso mo palayo sa Panginoon. Hindi lahat ng mabuti ay tama kung inaagaw naman nito ang presensya ng Diyos. Number two, choose the better portion. Gaya ni Maria, piliin ng presence kaysa performance. Ang tunay na satisfaction ay makikita lang sa paanan ng Panginoon. Number three, learn to sit before you serve. Huwag kang magbigay mula sa emptiness. Uupo muna tayo, tatanggap muna tayo sa Panginoon bago tayo maglingkod ng may bunga at kapangyarihan. Kaibigan, hindi pwedeng maging buo ang buhay kung hati ang puso at hindi natin mararanasan ang kapayapaan ng Diyos kung lahat ng bagay ay humihila sa atin palayo sa Kanya. Kaya ito ang challenge. Piliin natin si Lord araw-araw. Piliin natin ng better portion. Piliin natin na umupo muna bago mag-serve. At tandaan mo ito, kung si Lord ang pipiliin mo, sabi niya mismo, hindi ito aalisin sa'yo. God bless.